Ayan, good morning mga kaibon. Mag-aabang nga pala tayo ngayon dito sa loop nila kaibon. Ayan, napakadilim mga kaibon. Bali, nirelease na nga pala yung mga kalapate, ano? Tingnan nga natin anong oras nga ba nirelease yun. Bali, sa J P nga pala tayo mag-aabang. Ayan, nirelease nga pala sila ng six thirty. Ang one four natin ay seven fourteen. Ayan, medyo matagal pa. Pero nandito na tayo sa bubong para tanggalin yung dito sa ano. Ayan, sa kulungan. Ah, at ibababa na din natin to. Wala kasi sila kaibon. Ayan. Bumiyahe kasi sila. Kaya tayo ulit yung mag-aabang ngayon.
Panigurado ko mga kaibon na smash ang laban ngayon dahil nga makulimlim. At panigurado na may mga dadaanan silang parte na may umuulan.
Ah, sana naman umaraw, ano? Kasi nagpuling tayo ng tatlo sa J P. At tas abangan din natin yung pinasabay natin sa G R. Samahan nyo nga kami ni sister na mag-abang. Okay.
Ayan, seven twenty-eight at talagang napakadilim mga kaibon. Halos walang nagdadaan dyan. Ah, maya-maya nga ay dumating na. Napakataas pa ng lipad ng ibon na to. Ah, si sister yung nakakita, siya na pala talaga.
Sabi kasi basang-basa, oh.
Diba? Number.
Siyempre, basa eh. two three two nine one zero two.
eight six six na lang.
Ha?
eight six six. Asan pa yung isa?
Basa.
Basang basa.
Basa yung ibon.
Hindi mo na pinakita.
Sabi ko na eh, may, ano, eh, may ulan na dinaanan yun. Basa eh.
Siya nga yan, yung mataas.
Mm-mm.
Ayan, ito yung pangalawa nating dumating na nakapuling din yan sa J P. Katataas pang mga magsilipad.
Basang-basa, oh.
Mga...
Basang-basa. zero one nine zero zero three two.
Ay, ba't invalid sticker? Paano gagawin yun?
Invalid sticker tayo mga kaibon.
Ba?
Basa yung ibon natin.
Kapag...
Yan mga kaibon. Ah, ito yung dalawa nating umuwi. Ayan, basa nga sila, ano. Siguro umuulan sa dinaanan nila.
Oo.
Ayan oh. Bibigyan na natin sila muna ng pagkain.
Ala, hindi naman natin inano. Hindi, yung isa nga, hindi isang dumating. Paano gawin ng ano, ibaba?
Smash ang laban, smash. Ay, inumin na natin yung dumating nating dalawa, no. Ayan mga kaibon. Ayan, ito yung nag-invalid sticker natin mga kaibon. Yung isa natin, eh magpasa hanggang ngayon, wala pa. Ah, ngayon, nangihintay naman natin yung G R natin. Yung isa, ala na yun, cut off na tayo, ayan oh. Dahil ang cut off lang natin sa J P I seven fifty-eight. Hala, cut off na yung isa na yun. Ah, siguro, malakas masyado yung nasagupang ulan nun, kaya pala napakadalang ng dumadaan mga kaibon. Eto na mga kaibon yung isa natin. Ayan, eto pa yung isa nating grisil. Young bird to ng G R. Basa, oh. Mga basang-basa yung ibon natin. Bali, si Elian kaibon, eh, pinasabay lang natin yan ng G R. Eto, eight nineteen. Ayan. Eto namang isa na to, eh, eight eighteen. Ito, may mga umiipit pa. Ayan. Ayan, eight twenty-three. Yung isa ayaw pang bumaba. Nabitin pa yata. Kali ay, ayan na. Ayan, magkasabay lang sila mga kaibon, eight twenty-three. Bali, yung umuuwi na natin na pinasabay natin sa G R ay apat. Apat pa. Pero lahat-lahat ng abangan natin, lima pa kasi may isa pa tayo sa J P. Wala pa kasi isa nating J P.
Ayan mga kaibon, eight twenty-six yung blue bar na dumating natin na yun. eight twenty-six. Pero may isa pa tayo. Ayan. eight twenty-seven. Wala pa isa natin sa J P. Paano nangyari? Bali mga kaibon, tatlo na lang yung inaantay natin, ano? Abang-abang pa tayo. Maaga pa naman eh. Yan, may isa pa tayo mga kaibon. Sa atin nga ba yun? Oo, sa atin yan. Ayan mga kaibon, si Bal. Xerox ni Bal, eight thirty-three. Dami mga kaibon, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Dae. Kanina talagang napakadilim talaga ng kalangitan. Ah, bali mga kaibon, dalawa na lang yung inaantay natin, ano? Ah, isang, isang J P tsaka pasabay sa G R. Yun na lang. Ayan, eto na. May umiipit na sa atin. Ayan, oh. Ay, hindi pala. Feeling ko lang pala yun mga kaibon. Ayan. Ayan, eto na mga kaibon yung isa nating J P. Ngayon lang, ano? Napakalayo ng inikutan mga kaibon. Bali, overfly. Naku po, kung saan ka nagpuntang lupalop. Ayan mga kaibon, isa na lang yung inaabangan nating pasabay sa G R. Ito yung huli sa J P. Yan, yung huli, yung na-cut off. Kung saang lupalop pa nakarating. Yan, time check tayo. Ang oras natin ay eight thirty-nine. Ay, rin na isa. Ay, rin na isa. Ayan, oh. Ayan na. O, diba? Alright, kompleto na tayo mga kaibon. Ayan, eight forty-two. Bumaba na nga siya. Papasukin na natin. Alright, eight forty-two. Kompleto na tayo sa lahat. Sa pinasabay natin sa G R tsaka sa J P.
Alright mga kaibon, hanggang dito na lang po tayo. Ayan, sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe sa amin, mag-subscribe na po kayo, click notification bell para po lagi po kayong updated sa mga uh, bago po naming mga video. Ayan, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po mga kaibon.
Thank you for watching!